Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi ko sa inyo. Magandang araw sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Arnel. 27 years old. Chinito. At kasal na sa aking matagal ng nobya. Mag-aapat na taon na kaming kasal at soon ay magiging hunk daddy na. Hindi sa pagyayabang, talagang regular ako sa gym hanggang ngayon. Kahit busy minsan sa trabaho, ay napagkakasya ko pa rin ang oras ko sa pagpapawis at ehersisyo sa gym. Siguro dahil naging lifestyle ko na to, kaya naman kahit nagkakaedad ay hindi pa rin mawala ang six-pack abs ko na paborito ng aking misis. Pero syempre, sabi nga niya, kahit mawala daw ang kisig ng katawan ko, ay hindi raw magbabago ang pagtingin niya sa akin. Sa 4 na taong pagsasama namin, ay hindi nabawasan ang init ng aming samahan bilang mag-asawa. Isa rin akong IT specialist sa isa sa leading na kumpanya sa Metro Manila. Simula kasi noon, ay nagka-interest na talaga ako sa computer, kaya nauwi ako sa ganoong trabaho. Pero dahil hindi pa talaga ako katagalan sa kumpanya, ay para lang akong isang alikabok doon at malabong mapansin ng aking mga boss o nakatataas sa kumpanya. Pero mali pala ako. Ang kwento ko ay tungkol sa isang tukso na tumupok sa aking kahinaan bilang tapat na asawa na nauwi sa isang sikretong relasyon. Noong time na yon, 6 months nang buntis si Mrs. At feeling ko talaga ay ako na ang pinakamasayang lalaki sa mundo. Siyempre, meron akong maganda at permanenteng trabaho. Meron akong napakagandang asawa. At soon ay magiging ganap ng tatay. Pero hindi ko akalaing aabot ako sa puntong kahit pala gaano ko kamahal at gaano ako katapat sa misis ko, ay susuko rin pala ako. Lalo na kapag tukso na ang naging kalaban. Nung nalaman naming prege na si Mrs., about 1 to 2 months pa lang, ay nakakapaglabing-labing pa kami sa kama. Hanggang sa umabot sa point na ako na mismo ang umayaw dahil baka mapano ang magiging baby namin.
Dahil first baby, ay todo ingat din kami. Ayaw naming mawala ang pagkakataon na makabuo ng masasabing pamilya na gagawing inspirasyon namin sa pang-araw-araw at sa mahabang panahon. Alam kong kahit si Mrs. ay grabe din ang pagtitiis na walang mangyari sa aming dalawa tuwing gabi o tuwing malamig ang gabi. Kaya naman kadalasan, naggi-gym ako ng todo para pag-uwi sa bahay, tulog na lang talaga. Habang papalaki ng papalaki ang tiyan ng misis ko, ay nagiging uhaw ako sa babae. Nung una akala ko, kaya ko pang tiisin hanggang umabot sa puntong balik ako sa makasariling gawain para lang matugunan ang pangangailangan ko bilang lalaki. Umabot na rin sa puntong nakikipag-chat na ako sa ibang babae kapag day off ko, para lang ganahan at hindi ako makapagloko sa misis ko dahil sobrang mahal ko ito. Umabot na sa 6 months ang pregnancy ni misis. At pati barkada ko ay tinutulak na akong kumuha ng babaeng bayaran para lang matapos ang problema ko sa kama. Pero lahat yon, pinaglabanan ko. Hanggang sa may lumabas na memo sa office regarding sa company outing. So ayun, todo gym na naman ako. Siyempre gusto kong maging hunk ang image kaya kinarir ko ang pag-gym. At dumating ang mismong araw ng company outing namin somewhere in Batangas Beach. Habang nakasakay sa bus, ay todo inuman na agad. Lasingan talaga. Hanggang sa magbiruan sa likod ang mga girls at nalaman ko si Miss Leah. Hindi niya tunay na pangalan. Ang director of finance namin ay may crush pala sa akin. Kaya ang nangyari, tinawag ako at pinaupo katabi niya. Hiyang-hiya si ma'am. Pati ako ay parang tuta na walang magawa kundi sabayan lang ang trip nila. Pero nung medyo tipsy na kami pareho, e game na rin si ma'am kaya todo sweet-sweetan na lang kaming dalawa. Biruan lang naman, kaya okay lang naman. Huwag lang kukuhaan ng picture dahil pareho na kaming kasal. Lalo't nakayakap siya sa braso ko at nakasandal ang ulo niya sa braso ko na para ba kaming magkasintahan. Kahit tipsy ako, ay naging gentleman ako kay ma'am. Siyempre, boss pa rin namin siya. Akbay-akbay lang din at kunyaring holding hands na rin.
Pagdating sa mismong beach resort, ay nagkanya-kanya na kami at nagpalit ng aming mga swimwear. Siyempre, hindi ako nagpatalo at naka-board short ako ng red at sunglasses at proud sa aking six-pack abs. Maya-maya ay tinawag na kami sa gitna upang makapag-activities at games na kami. At nagulat ako kay Miss Leah. Hindi siya super sexy, pero maganda ang kurba. Iba ang appeal niya kapag nakasuot ng pang-beach. Ngayon ko lang siya nasilayan ng ganito. Palibasa laging pang-office ang suot niya kapag nakakasalubong ko siya. Bigla akong nanggigil. Lalo't see-through ang kanyang bikini. Grabe, ang hot niya kahit nasa 40s na siya. Pinaglaro kami ng Amazing Race game. Boys versus girls. Pero pag natalo ang mga boys, magsusuot kami ng speedo na panloob lang. At syempre, natalo kami dahil karamihan sa amin ay super lasing na. Kaya nung nagsuot kami ng speedos, hiyawan ang mga girls. Sunod na game ay stop dance. At syempre kapartner ko si Miss Leia. Dahil lasing na kami, ay hindi maiwasang maging sweet kaming dalawa. Nagkayakapan pa kami ng sobrang higpit. At binuhat ko pa nga siya sa huli. At syempre, kami ang winner. Kaya doon, mas lalo kaming naging close sa isa't isa. Hanggang sa nag-swimming na nga kami sa beach at habang patagal ng patagal, ay lalo kaming nagiging malapit sa isa't isa ng boss ko. Para tuloy kaming naging instant magjowa. Todo yakapan na kami habang nakalubog sa dagat. Hanggang isang simpleng haplos ang dumapo sa aking abs paibaba. At bumaba pa. Kaya napapikit ako ng wala sa oras sa kapilyahan ng boss ko. Nang sulyapan ko ang mukha niya, ay nakangiti siya sa akin. Hanggang nagbiro siya ng pabulong. "Pasensya na, ang hot mo kasi." Sabay malambing niya akong hinalikan. Tsaka muling bumulong sa akin. "Pwede ba nating ituloy ito sa shower room?" Dahil lasing ako at aminadong uhaw, ay para akong na-hypnotize at sumunod sa isa sa mga boss namin. Pumunta kami sa isang tagong shower room na hindi masyadong tanaw. At dahil medyo high-end ang resort, ay may mga cubicle naman na pribado talaga.
Nang makarating kami sa lugar, ay agad namin binuksan ang shower upang walang makahalata. Walang hiya-hiyang lumuhod siya sa harapan ko at ibinaba ni Miss Leia ang short ko. At sa puntong yun, ay tuluyan akong sumuko sa tinatawag nilang pagkakasala. Mahusay si boss. Siguro dahil na rin sa edad niya kaya marami ng karanasan. Halos wala ako sa sarili, lalo na nang isandal ko siya sa padera. Pigil ang boses naming dalawa sa takot na baka may makahalata. Napakagat labi at napatingala na lang si boss habang tinatamasa ang alapaap na ibinibigay ko sa kanya. Na katumbas naman noon ay walang humpay na kasiyahan din para sa akin. Pinagmasdan kong maigi ang director namin na nasa 40s na. Hindi ko inakalang darating kami sa puntong ganoon. At dahil maliit na babae lang, ay nagawa ko siyang buhatin na ikinamangha niya. Hanggang sa tuluyang humupa ang uhaw na nararamdaman namin para sa isa't isa. Isang matamis na halik at ngiti ang iginawad niya sa akin bago umalis ng shower room. Nauna siyang lumabas ng shower room dahil shower room pala yun ng mga lalaki. At nang makalayo na, ay lumabas na rin ako. Medyo naghiwalay kami ng landas after nun para walang makahalata sa amin. Pagdating sa bus, ay inaasar na naman kami ng mga kasamahan namin. Kaya magka-seatmate ulit kami. At kunyari patay mali siya, na tila walang nangyari. Nakatulog kami sa pagod nang pauwi na kami. Pagdating sa Maynila drop-off point, ay bigla siyang nagyaya na mag-hotel kami dahil na-miss niya raw ako kaagad. Pagdating sa room, ay walang sawang nagtampisaw muli kami sa kasalanan. Hindi ko alam pero humupa na ang kalasingan ko noon. Pero parang ayaw ko pang umuwi sa bahay dahil gusto ko pang may mangyari ulit sa amin ng boss ko. Inabot kami ng madaling araw ni Miss Leia sa hotel. Halos wala kaming pahinga pareho. Napaka-agresibo niya at mahusay sa ganoong bagay. Hindi ko akalain na hindi ko napansin ang oras habang kasama ko siya sa iisang kwarto. Siguro kahit masakit mang aminin, ay masasabi kong nag-enjoy ako.
Ma'am, kailangan ko nang umuwi. Mag-aalas 3 na at baka hinahanap na ako ni Mrs. Paalam ko habang magkatabi kami sa higaan. Pasensya na ha. Napasobra yata ako. Matagal na kasi kitang crush eh. Malambing na sabi niya habang nakayakap sa akin. Kung gusto mo, may offer ako sa'yo. Kung di mo mamasamain, dagdag pa niya. Ano yun, ma'am? Gulat na tanong ko. Pwede kitang i-recommend para sa promotion. Basta ituloy natin kung ano man yung namagitan sa atin ngayong araw. Seryoso niyang sabi. Napaisip ako. Mahal ko ang misis ko pero parang gusto ko rin mag-level up ang karir ko. Lalo na at pahirap ang ma-promote sa kumpanyang yun. Dahil napakahigpit nila pagdating sa bagay na yun. Wala sa sariling tumango ako sa boss ko bilang pagpayag sa kondisyon niya. At wala pang isang buwan ay na-promote ako. Tumaas ang sahod ko na ikinatuwa ng misis ko. Mahal ko siya at gagawin ko lahat para guminhawa ang buhay niya. Dahil tumaas ang sahod ko, ay nakapag-loan din ako ng sasakyan. Tuwang-tuwa ang asawa ko. Lalo't kailangan namin ng service dahil soon ay magkaka-baby na kami. Pero ang kapalit ng lahat ng yon ay ang pagiging kabit ko kay Miss Leia. Pansin ni misis ko ang sobrang pagod ko pag-uwi ng bahay. Dahil pagkatapos ng work, ay diretso kami ni Miss Leia sa hotel. Dinadahilan ko na lang sa asawa ko na palagi ang overtime. 3 beses isang linggo kami nagkakasama ng boss ko. Pero lahat pala ng yon ay may hangganan. Nagising na lang ako isang araw na parang ayaw ko na ng ganong sistema ng buhay ko. Ayaw ko nang magtaksil sa asawa ko. Kaya nakipag-usap ako kay Ma'am Leia ng masinsinan. Ipinaliwanag ko ang side ko. At mabuti na lang din, naintindihan niya ako. Naging matino ang usapan namin. Na tapusin na ang lahat sa amin. Payag din ako na i-demote ako para di nakakahiya dahil alam kong utang na loob ko lang ang aking promosyon. Pero mabuti at mabait si Miss Leia. Kaya hinayaan na lang niya ako dahil kailangan ko raw yon para sa pamilya. At isa pa, sobra-sobra raw ang sayang binigay ko sa kanya sa ilang buwan naming magkarelasyon ng palihim. Medyo napaiyak pa nga siya nung time na yon. Pero ganun talaga.
Umpisa pa lang ay mali na kaya kailangan naming tanggapin na hinding-hinding magiging kami. Minsan hindi ko talaga masabi ang buhay. Akala ko noon hindi ako masisilaw sa ibang bagay. Akala ko noon hindi ako madadala sa tukso. Pero lahat ng yun ay pinagdaanan ko pala at hindi ko nalabanan. Nagsisisi ako pero hindi ko na maibabalik pa ang panahon. Kaya ang tanging magagawa ko na lang ay humingi ng kapatawaran sa may taas at bumawi sa aking pamilya. Hanggang dito na lang po ang aking istorya. At salamat sa inyong pakikinig.